Nasabat ng Cagayan de Oro City PNP ang 442,000 pesos na halaga ng hinihinalang shabu sa ikinasang buy-bust Operation sa Bypass Macapagal Road, Upper Carmen, Cagayan de Oro City nito lamang Mayo 24, 2024. Ayon kay Police Colonel Salvador N. Radam, City Director ng Cagayan de Oro City Police Office, ang ikinasang operasyon kasama ang City Drug Enforcement Unit ng PNP ay nagresulta sa pagkakaaresto ng suspect na isang 33 anyos at residente sa Antipolo, Carmen, Cagayan de Oro City. Nakumpiska sa operasyon ang 65 gramos na hinihinalang shabu na may standard drug price na 440,000 pesos, isang 1,000 piso bill na ginagamit bilang buy-bust money at iba pang mga drug paraphernalias.
In relation sa directive po ng ating Regional Director, Police Brigadier General Layog Jr., hindi po tayo no let up sa fight against illegal drugs. Kaya ang ating provincial director nag-create ng direktiba sa ating mga chief of police na hindi hinto sa pag-aresto mga wanted person na involved sa illegal drugs at any other crime.
Maharap ang suspect sa kasong paglabag sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. Ang operasyon na ito ay resulta sa walang tigil na dedikasyon ng pambansang pulisya para sa pagpapaigting sa kampanya kontra illegal na droga. Mula dito sa Hilagang Mindanao, ako po ang inyong Police News Network Correspondent, Corporal Joel Subsuban, alagad ng batas, tagataguyod ng balita pulis.